Yun oh. Good morning, good morning. Dalawang inay na lang na native yung natira sa akin. At saka yung anak nila, oh, lalaki din yan. Saka ito, yung lalaki namin na Boer. Aalisin ko na kasi ito dito sa babuyan namin yung mga native kasi ano, nalulugi po kami sa ano, sa feeds, yan, sa papakain. Tulad po ngayon, yan, medyo apektado yung mga gulay dahil sa dumaan na bagyo. Yan. Dik dik. Dik dik. Dik dik. Dalawang kulay puti na native din. Yung crossbreed namin noon.